Ito, tanggap tuloy ang report sa probinsya ko sa Palawan, lalaki arestado sa pagnanakaw ng kalabaw na pinanghila po ng illegal na kahoy dyan po sa Baler, Aurora. Narito ang balita ni Romel Roque.
DZME Radyo.
Yes, Kante, arestado ang isang lalaki matapos mahuling nagnakaw ng kalabaw na ipinanghila pa nito ng illegal na kahoy sa Purok 7, Sitio di Panamyanan, Barangay Pingit, Baler, Aurora. Hindi ibinigay ng PNP ang pangalan ng suspek na isang 34 anyos na magsasaka. Kinilala din ang isa pa nitong kasama na nagtatagong hindi nahuli na isang 44 anyos na lalaki rin na isa ring magsasaka, kapwa may asawa at residente ng naturang lugar. Ayon kay Police Colonel Robert L. Pitate, Provincial Director ng Aurora Police Provincial Office, iniulat sa Baler Municipal Police Station ng biktima na isang 54 anyos na magsasaka, residente ng nasabing lugar, na ang kanyang kalabaw na humigit kumulang 20 taong gulang na ay nawawala matapos iwan itong nakatali sa isang puno ng niyog. Ayon naman kay Chief of Police, Police Major Edgardo L. Jamara, agad nagsagawa ng investigasyon ang Baler Municipal Police Station kasunod ng malawakang paghahanap sa bundok ng lugar na agad ikinatunton ng suspek na naaresto. Nasa kustodiya ngayon ng Baler Municipal Police Station ng suspek habang tinutugis ang kasama pa nitong kinasuhan ng pagnanakaw at illegal logging. Ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng DZME 1530, ang Radyo TV.
DZME Radyo.
Maraming salamat kay Romel Roque. Grabe ah. Nagnakaw ng kalabaw para hilahin yung mga illegal na kahoy. Aba, doble-doble ang kaso nito ah. May pagnanakaw na, meron pang illegal logging ah. Tama ba? Nako. Sa kasi pag-transport, nako. Dati nga dyan sa Quezon Province, eh, dinadaan niya sa Umiray River. Pinapaanod yung mga kahoy, ha? Kinukuha ng kalabaw doon. Nako. Pero kung hindi na kaya. <laughs> Ang dami mo nakabantay na forest guard doon sa, ika nga po sa Real Quezon at hindi na nangyari yan. Diyan sa, maging dyan sa may parteng General Nakar Quezon. Ayan.